So ayan mga kadagat, uh, welcome back po sa aking channel. Uh, mamana po ulit kami ngayon. So bali kasama ko ngayon si Seafood Hunter at si uh, yung isa ko pang pare. So bali tatlo kami ngayon mga kadagat. Uh, samahan niyo ulit kami ngayon sa aming pamamana. So tara, punta na tayo sa spot. So ayan.
So ayan mga kadagat, welcome back po muli sa ating panibagong adventure sa pamamana. So medyo malakas ang agos pero eto pang-ulam. Patay kang pang-ulam ka. Ayan, isang labungan yan mga kadagat. Hindi nga natin uh, napuruhan dahil sa nahihirapan tayong habulin siya. Pero ayan, palagay ko hindi na ito makakawala. Tapos dito sa bandang unahan, nakakita ko ng pinsan ng mamahaling isda. At ayan oh, nakikita nyo ba parang tulala siya. Uy, oh, nagulat. Grabe, kala niya siguro kukunin ko siya. Medyo maliit pa kasi siya mga kadagat kaya di ko na muna kinuha. Tapos eto, parang bato lang talaga kung titingnan. Ayan oh. Pero isang ipinagbabawal na biyaya yan. At huwag kayong magkakamali mga kadagat na ipasok nyo ang daliri dyan dahil siguradong mapuputol talaga agad. Tilang nga pala kung tawagin sa amin yan, pero kung tawagin sa Tagalog ay taklobo. Tapos eto, alam ko hindi ito bato, pero nakadikit siya sa bato. Ayun oh, isang banggisan. Patay kang banggisan ka. So ayan, napakaraming maliliit na, ah, di ko alam kung ano yun. Oh, pero palagay ko bukto yun kung tawagin sa amin. So eto mga kadagat, nakakita tayo, ay nakakuha na pala tayo ng isang ah, banggisan. Ito yung isda na masarap sa inihaw. Tapos eto pa, nagtatago siya pero kita yung buntot niya. Ayun oh. Patay kang isda ka. Akala mo siguro di kita makikita. Pero itinuro ka kasi ng kasama mo. Ayun oh. Oh, diba? Kaya nakita kita. Tapos eto, nakakita tayo ng nag-iisang seashell mga kadagat. Alam nyo ba na ito daw yung pinakamakamandag na uh, seashell dito sa dagat? So, pero nakakain to sa amin mga kadagat ha. At ayan oh, ang laki ng laman niya. So ayan mga kadagat, di na natin kukunin yan dahil nag-iisa lang naman. Kumbaga, kung sa Bisaya pa ay alanganin. Tapos eto pa, isang ahas dagat ang aking nakita. At ang laki nito mga kadagat ha. Ayan oh, kaya lang ang problema, di ko kilala ang siil na ito kung anong klaseng siil ito. So, Napakaamo nito mga kadagat, kahit na anong lapit ko na sa kanya, ay di pa rin tumatakbo. At sinungkit ko na nga siya oh. Kaya lang di pa rin talaga umaalis, di tulad ng iba, masaktan lang ng kaunti ay nang iiwan na. Yung siil ha. Tapos eto pa, nakikita nyo ba ang isda na aking nakita? Eto siya oh. Ayan, isang palad kong tawagin sa amin yan mga kadagat. Parang buhangin lang kung titingnan, pero sa ilalim, isdang malapad pala. So, napakadalang kasi ng isda kaya kinuha na natin to mga kadagat. Pwede na rin to pang ulam. Tapos eto, nakakita ako ng isang malapad at mamahaling isda ito sa amin ha. Ayun oh. Patay kang isda ka. Ayos mga kadagat, nakakuha tayo nito. Ay, yun lang, nakatakas. Grabe, sa laki niya siguro hindi tumagos yung ating shop. Nakakapanghinayang naman no. At gustuhin ko man siyang habulin, di talaga kaya dahil sa napakalakas ng agos. Pero eto, kahit na malakas ang agos, di naman tumatakbo. At ayun no, ang daming hito. Tapos eto, nakakita tayo ng isang klase ng banggisan. Pero hindi ito surahan ha. Ayun no, kauri niya lang yan. Patay kang isda ka. Ayan, ito yung banggisan na hindi masyadong masarap sa inihaw mga kadagat. Pero masarap to sa paksiw at sa preneto. Tapos eto, nakakita tayo ng uh, isang miransing kung tawagin sa amin yan. Tapos sa bandang unahan, may nakita akong sumilip na isda. Ayun oh. Di nga lang masyadong kita dahil medyo malayo. At eto na nga, binalikan ko siya. At ayun oh, ang isda na tinutukoy ko. Patay kang isda ka. Ayan, bakit ka pa kasi sumilip? E di nakita tuloy kita. E di pang ulam ka na rin. Tapos eto, pwede rin sana to ipang ulam. Kaya lang, baka lumaban, medyo malaki pa naman. So isang klase ng pating nga pala yan mga kadagat. So hindi na natin kukunin yan, baka makagat pa tayo niyan. Pero masarap talaga yan sa ginataan mga kadagat. Pero ayos lang kahit na di natin kinuha dahil may kapalit naman. At ayun oh, isang malaking samaral na naman. At hindi ko na nga masyadong nakunan ng ating video mga kadagat dahil sinigurado ko na talaga na di na makakawala pa. Ayun oh. Pero mas malaki talaga yung una natin kanina. Pero ayos na rin dahil may kapalit naman siya.
Thank you Lord. Nakakuha. Nakakuha rin tayo mga kadagat. Grabe.
Akala ko talaga di na naman ako makakatulog mamaya dahil sa malaking samaral na nakawala. Pero dahil nakakuha tayo nito, palagay ko makakatulog na ako nito. So hanggang dito na lang pala tayo mga kadagat.
Alam mo? Daw. Yay! Ako ah. Pumunta ni nga kita pagkakuha ko ah. Ang laki nito mga kadagat oh. Siguro ganito rin yung uh, nakawala sa atin kanina. Sayang yun. Bali, dalawa sana yung samaral natin. Grabe. Siguro nasa mga uh, isang kilo mahigit to. Nasa mga one point two kilos yan.
So ayan mga kadagat, so bali ito rin yung mga nahuli natin. So sayang yung isang samaral na nakuha natin kanina. Ay yung nakawala pala. So bali dalawa sana tong samaral natin. So bali mas malaki nga pala yun kaysa nito. Sayang. Pero sa kahit na ganun pa man ay ayos na rin. Ah, sobra-sobra na to sa pang-ulam mga kadagat. So ayan mga kadagat, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.